Hello guys, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. So ngayon na naman ay sunod-sunod akong gumawa ng aking face mask. Ito ay gawa nung kasama kong ibang lahi. Gawa niya tong face mask na to. So sabi niya sinong gusto, uh, mag ano na lang, kumuha na lang. So yung ingredients niya ay, yung ginawa niya ingredients ay robe, yogurt, yung yogurt kung sa Arabic kasi robe. Tapos nilagyan niya ng egg white. Tapos, nilagyan niya ng aloe vera. So, kasi sobrang, ano, sobrang matubig, parang sobrang matubig, dinagdagan ko ng konting powdered milk. So, yun yung ilalagay ko na naman ngayon. So, ayan. Maglagay ulit ako ng cream araw-araw. Malamig. Pero, tubig pa rin siya kasi nga, masyadong, ma ewan ko kung nilag... Robe kasi, yung yogurt kasi, tapos nilagyan pa ng aloe vera, kaya parang tubig na siya. Ayan. Di ba tayong mga ano, laging trending yung trending yung uh, surprise ng mga O F W sa kanilang mga mahal sa buhay. Laging tinitrending. Tapos gagaya-gayahin ng marami. Yun, habang naglalagay ako ng mask na to, pag-usapan natin yung tungkol sa mga trending na yan. So ngayon, gusto na, gusto kong i-trending nyo rin. Kung baga, di ba ginugulat nyo yung mga pamilya nyo pag umuwi kayo ng inyong bansa or ng inyong uh, bayan or lugar. Gulatin nyo rin. Ibahin naman natin ang i-trending natin. Ipa-trending natin ngayon yung mga uh, kasama natin sa bahay na mahilig magbagsak ng kung ano-ano sa loob ng bahay, magsara ng pinto, bagsak lahat, halos lahat ng pintuan sa loob ng bahay. Kung nasa third floor, babagsakin yung pinto, lahat ng pinto sa ibang kwarto ay gumagalaw na rin. Parang may, uh, parang, parang may lindol pag binabagsak kasi yung mga pinto na napakalakas, lalo na sa bahay na pataas, lahat gagalaw yan ng pinto. Tapos, pagkukuha ng asukal, kung ano-ano mga kinukuha sa kusina, lahat binabagsak, tak, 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 ganito, ganyan. Papasok ng banyo, tak, ganyan. Sobrang lakas ng bagsak. So, gulatin natin yung bang ilang taon tayo nagsama or buwan, tapos laging ganun ang naririnig, binabagsakan ka lagi. Gaw- gawin mo rin, gulatin mo rin siya, gawin mo kung anong ginagawa niya para malaman niya kung anong ginagawa niya. Hindi yung lagi lang ikaw ang nagugulat. So, gulatin mo rin siya, gawin mo rin, di ba? Sobrang, di ba, medyo matagal na kayo nagkasama, hindi niya naririnig na nagbabagsak sa, nagbabagsak ka. So, ngayon, gulatin mo naman siya, ikaw naman din ang babagsak. Pag nandyan siya at nananahimik siya, nakahiga, di ba, nakahiga, nagse-cellphone siya, pagpasok mo ng C R, ibagsak mo din yung pintuan. Tapos pagbukas mo rin ng drawer mo, kung ano yung ginagawa niya pag nagbubukas siya ng drawer niya, ibagsak mo din yung drawer mo pag isara mo. Tapos kumuha ka ng mga kung ano-anong bagay sa loob ng drawer mo, di ba? Pwede mo naman yung ilapag ng dahan-dahan. So, di ba yung gawain niya is pag may kinuha siyang bagay, tapos kailangan may ingay pa. So, gawin mo rin yung ganun para magulat din siya. Ganun ang i-trending nyo ngayon, guys.
Kasi ako, parang ganun na rin din ang ginagawa ko. Pinapa, ano ko rin, ginugulat ko na rin. Dati ako lang lagi nagugulat kasi hindi ako sanay sa maingay or bagsak, ganito, ganyan. So, ngayon, parang gusto kong gumawa ng ganun. Gusto, ginagawa ko na yata eh. <laughs> Ginagawa ko na talaga eh. So, pag nag, ah, may nananahimik, oh, de, bagsak natin yung pintuan ng C R. Sila naman ang gulatin natin. Hindi yung tayo lang lagi ginugulat. So, ngayon, yun yung mga trending natin mga ano, ka-O F W. Hindi yung lagi tayo lang ang ginugulat. Mamaya magkasakit pa tayo sa puso. I-share din natin kung ano yung nararamdaman natin. At pag nagreklamo, sabihin maingay, ang isasagot nyo dun, ay, sorry, akala ko manhid ka. Akala ko bingi ka. Bakit? Nakakarinig ka pala eh. Bakit pag ikaw nagbabagsak? Bakit pag ikaw ang nag-iingay, hindi mo nararamdaman, hindi ka naiirita sa sobrang ingay ng ginagawa mo? Magsara ka lang ng uh, takip ng lagayan ng asukal or kape. Ba't ang ingay-ingay? Pagkuha ng garapon ng kape or asukal, bakit yung paglagay sa ilapag mo, ba't ang ingay na? Yung mga ganong bagay ba, ipaliwanag mo para matutunan niya rin kung ano yung mga ginagawa niya. Malaman niya rin kung anong ginagawa niya. Alam niya rin kung paano ma- magulat. Kaya, i-trending niyo rin yung gulatin niyo. Hindi puro manggugulat lang tayo sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Dito naman tayo sa ibang bansa, gulatin naman natin yung mga kapwa natin na walang respeto, di ba? Hindi sinasadya minsan na nawawala yung ating respeto, pero minsan sa sobrang na ano ka na, nauubos na yung tali mo, minsan nakakagawa ka na rin na, oh, sige nga, i-try nga natin, di ba ganon? I-try lang natin, pero wag natin although kopyahin na gawin din natin sa iba. Yung bang minsan lang na ano, wag natin gawin sa mga taong maayos naman. Sa susunod, pag may mga, yun lang din ang advice ko sa ating lahat. Tayo mga, pare-pareho tayong tao kahit anong estado ng buhay natin, nakatapos ka man o sino pa man yung mga kapwa natin, yung mga kasama natin sa trabaho, ano man siya, sino man siya, dapat nire-respeto natin yan. At hindi porket ikaw ay matagal na sa amo ay parang ang tingin mo sa kapwa mo ay ina-under-under mo na lang. Hindi dapat ganun. Kasi pag bago pa lang ang kasama nyo, dapat kayo mismo ang nag-a-adjust na kayo yung matagal na. Kasi yung mga bago, ako kasi nafe-feel ko yung mga bago pag ina-under sila ng mga datihan. Ako feel na feel ko talaga yung kawawang kawawa ka kapag ganun. Kasi ako, sa totoo lang, naranasan ko lahat ng iyon. Pero, siyempre, ako yung taong mapagtiis at matyaga. Pero kawawa yung iba na minsan, kaya minsan may mga pumapayat na katulong kahit na uh, yung mga kapwa nating O F W na nagtatrabaho sa bahay, nakikita natin minsan Instead na maganda yung buhay kasi marami at maayos ang kain, maayos ang sahod, bakit nakikita natin minsan na payat, nanunuyo na yung mga balat, parang haggard na haggard? Alam niyo kung bakit, ano ang nakaka-stress sa atin, mga O F W, yung mga kasama natin pag laging ini-stress tayo, katulad lang ng lagi kang inaaway, pagsasabihan ka, samantala hindi siya ang nagpalaki ng buto mo, hindi siya ang nagpapasahod sa'yo. So hanggat maaari kaya natin, supilin natin din yung mga kapwa natin katulong na ganun. Wag, wag, wag tayo, oo, although mas maganda magpakumbaba, pero kung alam natin na hindi na maganda at nai-stress na tayo, pwede natin sabihan siya, hindi ako, ikaw ang amo ko, hindi ikaw ang nagpapasahod sa akin, at hindi ikaw ang nagpalaki ng buto ko. Pareho tayo dito nagtrabaho at pareho tayo pumunta dito para magtrabaho, hindi para mang-away ng kapwa mo katulong, manita ka ng kapwa mo katulong. Kung ang kasama mo ay bago, katulad ng turuan mo paano siya hindi mapagalitan ng amo. Ako hanggat kaya ko, sinasabi ko sa kasama ko na wag mo to gawin or kahit ano ito, ganito, ganyan, para ayaw ko yung amo ang magagalit. So kung nakinig siya or hindi siya makinig, at least nasabi mo sa kanya. At least kapag nasabihan siya, o oh, sinabi ko na sa'yo na ganito, ganyan ang gagawin mo, diba? Instead na mamaliitin natin yung ating kapwa. Walang dap-, wala dapat tayong minamaliit na kahit sino man dahil pare-pareho tayo. So yun lang yung aking minamarites sa inyo. Sana makapulot tayo ng aral sa bawat araw ng ating buhay na dapat ay hindi tayo magmamataas. Kung ano, kung saan tayo na nakaapak, doon lang tayo at dapat laging may respeto sa bawat isa, kahit sino, kahit ano pa man yan, kahit sinong lahi pa man yan. Dahil minsan may mga taong kaya natin pwedeng baguhin. Pero may mga tao naman na hindi na pwedeng kayang ayusin, hindi natin pwedeng baguhin. Katulad na lang ng isang prutas. Kapag ang isang prutas ay bulok na bulok na at hindi na kayang ayusin, ilayo nyo na sa mga wala pang sira para hindi mahahawaan. So, ganun yung aking estado sa buhay. Once na ang isang tao na, na, na napakita ko na sa kanya ang mabuti, na, na-advisean ko na siya ng kung ano ang dapat, tapos tuloy-tuloy pa rin siya sa ginagawa niya, kumbaga hindi mo talaga kayang ayusin kasi ang tingin niya sa sarili niya, siya yung matalino. Yun yung mga taong mag-space ka sa kanya para hindi ka mahawaan. Although ako, hindi ako pwedeng mahawaan ng kasamaan ng ugali kasi hindi ko yan pinupulot. Kung ano ako, kung sino ako, yun lang ako. So, yun yung ating panatilihin, yung ating respeto. Kapag may respeto ka, ibig sabihin may pagmamahal ka. Kasi hindi mo pwedeng sabihin mahal mo yung isang tao kung wala kang respeto. Kaya ang number one is respect. So, yun lang yung aking marites for today. Dapat natin ngayon I-viral ang gulatin mo ang kasama mong walang respeto sa'yo na laging nagbabagsak. So, yun ang i-viral natin ngayon. Tapos na yung mga viral na yan na gulatin mo ang pamilya mo. Thank you for watching, guys! God bless to all of us. So, ayan guys, nilagyan ko ng tissue. Kasi, para pag natuyo na siya, kasabay ng tissue, tutuklapin na lang. Kasi pag yung wala siyang tissue, talagang hahapde siya kasi iisa-isahin mo siyang ganunin or huhugasan mo na lang siya ng warm water. So yan, pag natuyo na yan, tutuklapin ko na lang siya. Then lahat na matatanggal. Then yun, pag yung mga may time at saka may mga uh, ice sa bahay, pag natapos nating hugasan yan, magdampi tayo ng ice. Yan. So tutuklapin ko na lang yan mamaya pag natuyo na. Antayin kong matuyo. Kasi uh, alam naman natin kung ano yung purpose ng aloe, aloe vera, diba? Nakakapag-tight siya ng ating skin and uh, yung, at pati yung egg, yun, pinagsama na yun. Yan, tatanggalin na lang. So, pag tinuklap mo yan at maganda yung pagka ano nun, kaya dapat minasage muna natin yung face bago lagyan yan para mag-open yung pores natin at matatanggal yung ating mga blackheads. Nakakatulong din yan sa pagtanggal ng ating mga blackheads. Pero yun na nga, hindi sa isang beses na paggawa natin ay agad natin makuha yung talagang result. Siyempre, uh, may maintain natin. Kung medyo ano na tayo, busy tayo sa buhay, twice a week, mga ganon. Pero yung mga hindi busy, so kaya nila yan ng uh, may, maybe every other day, ganon. So, yun lang yun guys. Papakita ko sa inyo maya kung paano ko tutuklapin. Yan, habang ako ay nagpapatuyo ng aking face mask, ang ginagawa ko ay nagluluto ako ngayon. Niluto ko ay aking niluluto. Naglaga ako ng munggo at may halong, ayan yung mga gulay ko. Upo at saka broccoli. Pero mas may nauna na akong gulay na papalambutin ko yan. Baguio beans at saka okra. Ginisa ko muna sa konting chicken. Yan. Pinapakulo ko muna. Lulutuin ko ng maigi yung okra, pati yung Baguio beans. Ayan. Habang pinapatuyo ko yung aking face mask. So, pagkatapos ng aking luto, tuyo na rin yung aking face mask. Ayan. Luto-luto muna ng sinabawan. Masarap humigop ng sabaw. Kumukulo na. So, ayun guys, tapos na ako magluto. Tapos na rin ako kumain, di ba? So, ngayon, tatanggalin ko na. Ayan, oh, natanggal na yun dyan. Ayan. Pero hindi siya masyado pang natuyo. Dapat matagal.
Yan o. Pero mas maganda talaga siya pagka ganyan naka, ano, ayan o. Pag tuyong-tuyo yan at dapat dalawang layer yung ano, ilalagay na tissue. Dalawang layer. Para hindi siya magpunit-punit. Pero ang ano talaga niyan, maganda talaga pag merong tissue kaysa sa walang tissue. Kasi ang hirap pag walang nalagay na tissue, ang hirap tanggalin tapos parang mahapdi siya. Alam nyo kapag tuyong-tuyo yan at dalawang layer, parang ano, hindi siya nagpuputol-putol ang pagtuklap niya. Yan. Sa akin di masyadong tuyo kasi dito ako sa loob ng bahay ng amo. Ibali sana kung ako lang mag-isa. Eh, lakad ako ng lakad dito sa ano. Tingnan nyo, oh, nag-glow yung skin. Pumuti siya, di ba? So, how much more pag araw-araw natin gagawin yung ganyan. Hindi ko naman sinasabing sobrang ganda. Kasi, di ba, uh, pagka mga ganito kasi, sipag at tiyaga. Hindi yung isang beses lang maglalagay ay okay na at tama na. But maintain. Yan. Mas maganda talaga siya pag may tissue kaysa sa wala.
Manin, Auntie Pantim, Manin,
Pakunit-kunit. Ha? Ah!
Ed,
Eh, okay. Oh. Oh.
البسي بانتي.
Okay, baatik, okay? Ha, elbasi. Dumikit yung nasa ilong ko.
Manin,
Pero maganda yan, oh, ayan, oh. Natuklap siya. Kasi, maganda yung ganun kasi para makuha yung ating mga blackheads yan, oh. Di naman totaling nakukuha kaagad lahat. Paunti-unti, yung araw-araw or every other day natin na paggawa, ay makakatulong yun. O, diba? Nag-ano yung skin.
حلالي
Ingay ng alaga ko. Yan. Yung mga nasa bahay, habang nagluluto kayo, may ginagawa kayo, maglagay kayo para pagtapos ng gawain nyo, makakain na ng masarap, gumanda ka pa, diba? <laughs> So, yan lang yun.
من هذه؟
Yeah?
ايه هذه؟
Yes, Lily. <clears throat> Yan. Yan.
Mommy, mommy, stop.
Masarap na yung luto mo. Gaganda ka pa, oh. Diba? Busog na busog na ako. Habang naglagay ng ano, face mask.
Mama, hadi kali.
Yeah, Lily. Yes. Yan. Hugasan na lang natin siya ng warm water para tanggal lahat. So, yun lang yun guys. Iwawash ko na. Pero kita nyo naman yung ano niya, oh. Kita nyo yung na, naabutan ng may cream. Parang nag-ano siya. Lighten siya. Diba? Kasi yung ano ko talaga, face ko ay ano, madilim. Madilim, maitim yung mukha ko. Kaya tiis-tiis ako, tiyaga-tiyaga. Kasi pag gagamit din naman ako ng mga pangpabalat ng balat, babalik din, ganun din naman. Tapos masisira pa lalo yung ano ko, yung balat ko.
Mana Adiba?
Kasi nga, ewan ko sa balat ko. Thank you for watching guys. God bless to all of us.